Hello po mga kabibes ko! Kavibes Darryl po muli at muli po ninyo akong samahan sa pagkakataon na ito. At mga kabibes ko, rally nga po pala ito ng magsasaka at mangingisda dito sa nasasakupan ng bayan ng San Francisco. Disclaimer lamang po sa totoong may-ari ng videong ito. Ang layunin ko lamang ay mas mapalawak pa ang kanilang panawagan. Ang aktibidad na ito ay nag-ugat sa pagpapalayas sa mga mangingisda sa tabi ng dagat at kadalasan na nagpapalayas sa kanila ay ang mga may-ari ng mga lupang nasa tabing dagat din. Ngunit ang sabi po nila, mula sa dalampasigan ay mayroong fifty meters na pagmamayari ang Zona Marina at labas dito sa titulo ng kadikit na lupa. Sa makatuwid, ito ay pagmamayari ng gobyerno. At sa loob ng fifty meters na ito ay dito sila nakatira. Ngunit pinapalayas daw sila ng may-ari ng kadikit na lupa. Ang kadalasan na sinasabi sa kanila ay gagawin daw beach ang tabi ng dagat. Hindi rin naman daw sila aalis sapagkat government property naman daw ang tabi ng dagat. At higit raw na sila ang may karapatan sapagkat matagal silang nakatira doon. At ang sagot naman ng nagpapalayas sa kanila, bibigyan naman daw sila ng relocation o malilipatan. Ngunit kung lilipat naman daw silang mangingisda ay paano na ang kanilang kabuhayan? Dagdag pa ng kanilang dahilan, saan na daw nila ibabara ang kanilang bangka kapag masama ang panahon? Saan na daw sila magtutuyo ng kanilang mga huling isda kung aalis sila sa lugar na kanilang nakakasanayan? Kung pakikinggan mo sila na may bukas na puso ay talagang sila'y nakakaawa. Nakuha ko ang impormasyong ito nung minsang nakausap ko ang isang leader sa kanila. Nagmarcha nga po sila at umabot sa iba't ibang barangay, lalo tigit sa panabing baybayin. At nangyari nga ito mga kabibes ko, October twenty-six, twenty twenty-five. At ginagawa nga daw po nila ito mga kabibes ko ay upang mapansin ng gobyerno ang kanilang hinanaing. Kung kayo po ang tatanungin ko mga kabibes ko ay ano ang inyong opinion tungkol dito? Sino may mali at sino may karapatan? Mahalagang malaman din po natin ang pulso ng bayan. Kaya naman, mangyaring mag-comment ka lamang po dyan sa comment section. Ano ang masasabi mo tungkol sa mga hakbang at mga pangyayaring ito?
Sa bawat vlog niya,
At sige po mga kabibes ko, tapos na rin po ang video ito. Bago sana po matapos ang video ito, ay kayo po ay mag-follow, mag-share at mag-like sa video ito. Maraming salamat po. Hanggang sa muli. Bye-bye. Paalam.